Mahilig magrising-rising mga guys, no? Ang tagiya na ito. Abaw, latawa ninyo mga guys. Gidulong niya di sa akon para daw sa sunod nga gamiton niya. Magtatanlas na. <laughs> Dali ah, limpyuhan ta kay para namin nami sipa iya. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ngayong adlaw meron naman tayo isang bisita. Baw ka namin namin sa bike ni Idol mga guys. So sobrang magaan, sobrang mahal. <laughs> Sa mga wala kabalo sa presyo sang bike na ito. Ah, hindi na pagkwinta ha. Kaya basta maglain ulo mo ba? <laughs> Ayun, di pota.
Gago!
So bago natin ayusin mga guys, no, i-explain ko lang sa inyo kung ano ang brand ng bike ni Idol. Oh, Trek na Pro Caliber mga guys, no. Tapos ang iyang nga shock podium ni siya nga pack. So, <laughs> tapos mga guys, no, siyempre naka X X one na siya nga group set. Tapos mga guys, ang iya nga preno na Asram level. Siyempre, quality nga preno. Pag tumok mo, bang! Pundo na yun. No? <laughs> Ay, ambot na lang gid. So balik na tayo dito mga guys, no. So balik ang papaservisan bala ni Idol sa akon. Ang iya nga bottom bracket. Atin lang taon na bla, ang iya bla bottom bracket paghukas ko kagina. Do pamatyag ko do medyo masapnot na gid man sa teging imo ni Maninoy ninyo siyempre. Matapos tang palusin, abaw kukuskusin, abaw latawanan, unang kuskus pa lang. Mm-hmm, nagitom na ang iya nga sabaw. <laughs> Kailangan talaga mga guys, no, gamitan natin ng langis-langis para mahukas ang lahat ng kanyang mga kike.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so matapos na naton kuskus, papalantaw muna sa inyo ang iyang sabaw. Bo, sobra ka itom, no? Pero wala yan problema. Ah, banlawan ta para naman makita ninyo nga karon dugay-dugay ang aton nga inubra ate magtitinaw na. So by the way mga guys, no, shout out pala sa may-ari nito si Boss Tiban, no. Um, thank you so much sa pagpobra sa akon dol. <laughs> Madamo gid nga salamat. And then shout out ni sa amigo ko nan naglagaw ang tampuha. Mhm, abaw. <laughs> So balik tayo mga guys sa akong inubra, no. Ayan na, nagtitinaw na ang akong inubra. Siyempre, bago natin ibalik, lagyan muna natin na papadanlog para naman ang iyang kapanipa karon hindi mag hindi magsapnot, magtatanlas na, no. Oo, kulay blue lagay ko mga guys, no, para at, at least mga gamit sa tigululan, no. <laughs> Ay, animal. At ayan na nga ni mga guys, no, balik babalik na natin ito. Tamang gulo lang tayo mga guys, no, para naman ay hindi masisira ang iyang plastic sa bottom bracket, oh, kasi pag yan nasira, sigurado guba, oh. <laughs> At dahil natapos na natin mga guys, no, sa pag-align ng ating kambyada, siyempre papakita ko muna sa inyo ang dagwaya.
Gago!
Baw, thank you so much gali kay Nunoy Sumbe, noy, thank you get. Baw, kadako sang intip sa akon.
Sana all.
<laughs> So thank you man mga guys, no, sa mga followers natin na bago. Sa mga new followers natin, maraming salamat po. Hindi ko na kayo malipatan. Baute, hasta na lang kita dire. Sa susunod na naman, God bless to all. Paalam na. And then, Nunoy, puli na. Tama na na. Thank you so much sa pamahaw. Halong ha, halong. <laughs> Ay, ambot na lang kita.